What's up guys? At magandang araw sa inyong lahat. So, dito tayo ngayon sa sa aming rooftop. Hello. So anyways, no. Uh, for today's vlog, uh, papakita ko lang sa inyo yung bago nating project. Uh, medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog, no, kasi medyo naging busy nitong mga nakaraang araw. So, yung huli nating project, yung Wave one two five na bilugan, no? So hindi ko pa rin siya naasikaso. Medyo uh, tight ang budget natin. So pinag-iipunan natin paunti-unti. At bukod doon, may dumating tayong bagong project. So, uh, itong vlog na to, papakita ko lang sa inyo yung kung ano yung bago natin project. Okay? Woo!
Focus mo dapat.
Putik. Tignan mo yung rim, walang malinis.
Si Tristan. Kasi wala akong panungkit nung ano niya eh, damit niya.
Para
Para ano?
Tignan mo naman.
Ganda yan, wait lang.
Oh. Ba't mo kinukuha ng picture? Kilala ba ako?
Masela.
Ayun yung mga project natin. So yung Wave, tapos yung uh, ating uh, Shogun one ten. Shogun R one ten. Suzuki Shogun R one ten. Parang biligan din na ata ang tawag dito, hindi ko alam. So comment nyo lang kung anong talagang tawag nila rito. So ayan, ayan yung project. So, naka-convert to ng uh, Pang Raider one fifty na mags. Tapos naka rim yung likod, no? So actually napa-under ko na to. Nung unang kuha namin rito, stock up din to eh. Tapos nalinis ko na rin yung sa, sa kadena, sa sprocket, yung sa brake niya, yon. So alam ko meron, meron pa, ah, meron kapares to, no? Nung, nung nilinis ko yung, yung rear wheel natin, yung dun sa may brake hub, tsaka pa lang natin nakuha yung ternong rear mags. So eto na siya. So sa next video natin, papakita ko na lang kung paano ko ibabalik to. So andito rin yung isang pares ng ano, ng rim. Ayan. So yun. Hindi ko na lang nagagawa dito ay yung, uh, hindi ko pa nagagawa dito yung, uh, yan, stock up din yung front brake niya. Yung sa master. So bibili na lang ng repair kit yan. Tapos ito, uh, ayusin natin yung bracket kasi parang winelding welding lang yung bracket. Ayan. So binaklas ko muna siya. Nandito yung bracket niyan eh. Bracket at saka yung caliper. Ah, ito. Ayan oh. So pinagpatong lang yung dalawang bracket. Ayan oh. Alam paano siya. Diba? Gulo eh. So ayusin ko na lang to para maikabit ulit na maayos. Pero naparelease ko na yung ano nito, piston. So lilinisin na lang siya ulit para maikabit ulit siya rito. Ayan. So basically, yun lang muna yung pwedeng gawin dito. Chi-change oil ko siya. Tapos yung rear wheel, babalik ko yung terno nitong mags na pang Raider. Konting linis lang yan. Kompleto flarings, kaya jackpot to. Ayan o. Wala lang dito yung original na tambucho. Ayan. Wala yung orig na ano, tambucho. So tumingin-tingin tayo. Medyo mahirap pag hanap sa marketplace eh. Pero tingin ko may kakasya naman dito or kaya papatubo na lang ng maayos. Yeah. Yuhu! Thank you, Lord.
Ah, yung mga ilaw, yung iba pundido, mga switch, medyo maganit, pero gumagana yung display nito. Yan. Stoplight, kumpleto rin. Yung lens, kumpleto. Yan. Ah, napapalitan na nga pala to ng ano, seat cover. Yan. Bago na nga pala yung seat cover niyan. Yan pala yung napapalitan dyan. Tsaka, yun, nalinis nga yung ano, yung hub sa likod. So, palit din tayong footrest. Ah, medyo mga warat na. Yan, linis din tong uh, Kickstarter. Mga footrest, yan. Siguro sa shocks, okay pa naman siya. Restore na lang natin yan. So, okay to kasi, oh, tingnan nyo, oh, meron pang chain guard. Ah, ito pa yung sticker. Ayos. So, yun. Palit na rin natin to ng ano, ng handle grip. Order na yan. So, yun. Ayos. O nga pala, dun sa minontage kanina, wala itong tapalodo.
Mo dapat.
Kasi tinanggal namin. Kasi hindi namin alam saan namin, saan namin itatali nung hinila. Hinila lang kasi to eh. So, ang ginawa namin, tinanggal lang muna yung tapalodo. Tapos, doon tinali sa may T-post. Yan. Tapos pagdating dito, binalik na ulit to. Yan. Pinagtatanggal na rin yung mga sticker. Na ano, nilinis siya. Yan. So, konti pa. Konti na lang yan. Tatakbo na to. Rehistro na nito next year eh. Ihahabol to sa ano, rehistro. Para next year, magamit na siya. Yan. Sana, pati to, ating uh, Wave S one two five na si Bruno. Ganun din yan.
Bakit ang, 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 ang Japan, ang ano?
Update ko na lang kayo sa uh, susunod na video kung anong progress nito. At saka nitong ating uh, Wave. Okay? So yun nga no guys, hanggang dito na lang tong video na to. Uh, hanggang sa mga susunod pa nating mga video. Uh, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscri- subscribe. At pakihit, at pakihit na rin yung notification bell para lagi kayong uh, updated sa mga videos na ina-upload ko. Uh, maraming salamat nga pala doon sa mga bago natin subscriber. Uh, sana uh, pakishare na yung mga videos natin para mas lalo pa kayong dumami, para mas marami pa tayong magawang videos kasi Hanggang ngayon, di pa ako kumikita sa mga videos na to eh. <laughs> So, hanggang dito na lang. God bless sa inyong lahat. Woohoo!